Nasaan ang oyster sauce?
Kita mo na?
Ah. Let's go, pansit na mga pards. Ayun o. Maskara ng baboy. Sibuyas, bawang, oyster sauce, magic sarap at dalawang nor. Shrimp flavor para may lasang seafoods. At saka isa, isang kilong pancit canton.
Bakit baso?
<laughs> Baso. Pupuno nyo sa baso na yun. Maghuli ka la doon.
Nag-aaral talaga kami ng mabuti da. Talaga kami magtutulong sa mga kamag-anak.
Malambot na yung baboy, wala pa ng tubig.
Ikuan niya siya. Yan.
Ayun. Kulo na. Lagay na natin ang pansit canton. Ta, tikman na natin. Hmm. Okay na des. Luto na des. Pwede na tayo kumain. Okay. Mga kido, kain na tayo. Hindi natin si mama mo. Uy. Wow. Uy. Pansit canton. Uy.
Uy, tara na, kain na po.
Parang puro sahog to ah. Uy. Dami ng sahog.
Ano eh?
Kain na, kuya.
Okay.
Ano? Kanina pa?
Okay. Sa inyo, sa'yo. Sa akin. Tara, kain tayo, pards. Ano mga pards, mga mards, oh.
Kuya ko, kain na kain.
Pansit canton sa tanghalian.
May kanin ha? Makanin, makanin.
Okay. Sige.
Kain ng bibi ko eh.
Kain na, kain na.
Wala akong bibi ko eh. Hoy.
Dabilo, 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 dabilo. Kain na tayo.
Mamaya yung bahaw ha. Amen. Kaya na yan.
Tara, tara. Kain na. Dalawin. Dito na yung favorite mo. Natuyo na nga sabaw eh.
Sabi niya, kanin ka na, kanin.
Si Mingming, di kinaya yung ano niya. Adobo niya.
Del, kanin. Ito kanin, oh. Ano lang kunin niyo.
Ay, dasal.
Ay. Dito, yan na lang muna. Para hindi ka na mag-isa.
Eh,
Kunti lang naman kukunin mo kasi puro ka naman pansit.
sigurado yung pansit. Sa lubog yan si Dalawin sa pansit.
Ay, yan ang favorite ni Dalawin.
Hindi ko na yan inalata na para para solid na ang ano nyo, panlasa nyo.
Kuya ko, kain na. Kuya, kain na.
Oyster sauce na lang at saka nor ang ano dyan.
Kain na. Huwag ka kayo mag-kain ha.
Ikaw, Dabi.
Kain na.
Parang walang sabaw to.
<laughs> Hindi naman talaga yan anak sabaw. Hindi naman yan mami.
Puno ng tubig yun eh. Pero pag nilagay na yung pansit, hinihigop na yun.
Tanggalin mo kasi yung ano, takip anak. Nahihirapan ka dyan.
Doon mo ilagay sa gilid mo na yan dyan.
Hirap na hirap ka na. Ah.
Uh, Dalawin, naligo ka na. Yung shirt mo, lagi lang yan. Maligo ka man, yan pa rin suot mo.
Mm.
Naligo, yun pa rin suot eh.
Mm, balik. Ito na ko. Wala kang ito, ha?
Malat. Hmm?
Sabi ko, taba. Ito na yun eh.
Mas maganda pa yung ulo ang sahog sa pag ano, pansit eh.
Si David, niluto.
Hindi pa nakaka-umay kasi hindi, hindi ma masyado man siya.
David, eh? Ba't di ka kumain ng kanin?
Kuha ka dito konti.
Paano ka mabubusog niyan? Mabubusog ka ng pansit, saglit lang, tapos mamaya gutom ka na naman ulit.
Kuha ka dito konting kanin lang na.
May kanin naman dito na bagong sinaing, oh.
Pa.
Hindi lang naglagay ito eh. Lang.
Wala ko. May minsan na di ba naglagay ka na rin kanin?
Ah.
Tugtog pa na kapitbahay natin.
Iba kasi ito yung pinakita ko sa inyo ka Leo Jin. Ang narinig lang sarili. At saka yung malapit.
Makasinsira mga ate. Pag mabalik ka.
Hmm. Hindi siguro yan, real, ano eh, Katoliko. Kasi kung Katoliko yan, hindi yan magpatugtog.
Pag-Webes, ano?
Hmm. Tahimik yan sila hanggang Lunes.
Hmm.
<clears throat> Yung mga Katoliko, Lunes pa lang umpisa, mukha na yan. Yun ang sinasabi ni Kareli na panata nila, isang ano lang, isang linggo lang, isang araw lang.
One week lang mabait.
Tapos pagdating ng isang ang mahal na araw, Biyernes lang, one week lang mabait. Pagkatapos ng lahat ng araw na masama. Ang dami ng sahog eh.
Ano yun? Kasi pang ano, ulam.
Apaw. Apaw sa sahog. Hindi na natin nilagyan ng gulay kasi pag nilagyan pa, wala na. Punong-puno na.
Ulam din yan, pero sa dagat. Ang sarap. Pagkasi kasi puro dagat ito ano eh. Yung parang bilang pasigang. Lalo mo, gagawin na ito di ma'am nga masak. Maupog na to. Kanya. Hmm, kailan kaya ako makakasama sa'yo? Hmm. Ano, ang dalawa ng asawa mo, sama ka. Tapos babalik dito. Pasok. <laughs>
Hmm. Ano mga anak? Ang daming sahog nakuha. Hmm?
Wala to, di. Makabata kayo, walang kuha ka.
Sabi din lang, mas marami pa kasi gilid ginawa lahat. Marami din sa'yo sa sahog na rin. Ang dami din eh. <laughs> Pero mo na.
Sabi, Bibit, ito tumatay, wala ka ano.
Ang dami natin kuha ng sahog eh.
Wala ka ano. Buton siya, basta nagpapansit na di, ito luto.
Pwede umalis ng arko dahil yun ang araw ng...
Hmm. Gasik man binga, ini nga sa'yo mo na ako, sala.
Hmm?
Gasik ko ini sa kabog, sala ka na daw. Hmm.
Ano na? Busog na agad akong kanin eh. Pansit pa lang kasi, magbusog ka na.
Wala ka na. Ang sada sa sa uma, magpansit kit dati, wala ka sada man siya. Aba.
Hindi.
Pero karne talaga to. Ay ko talaga na tayo.
Sana lang.
Sa uma.
Ay, balin na hindi tayo.
Ulo. Ito yun.
Mas, mas marap, mas marasa pa nga niya, hindi ka mas mas marasa ko pa nga, mas karasa pantabay. Yung halo. Yung sa, kayo sa katawa may halong taba, nakakaumay.
Mga gigit. Saan ka mapakadi? Wala pa kasi dati.
Sino?
Gigi. Bago siya sa makadi.
Napakain ngayon.
Ano ba ko sa gaw?
Diyan sa Manila pa makuha. Mga kapakahal.
Wala ba siya?
Daw nila, kada mo masalawang, kada mo sa Catarman.
Pero kaya, ako kami ako.
Mamay ka pa. Wala ka na pa mga Gigi.
Ha?
Hindi, wala, wala ka na pa, ma.
Bro, bro. Baga ko na.
Okay, kita lang mo. Ala.
Nabutas.
Iba na rin sumasakay na sila, di ba?
Hmm. Ang tubig, galing nila, ng tubig, ano eh, lupa.
Yung dati kwentuhan ako. The Ark of Noah.
Nandun yun sa Biblia eh.
Nasa Bible talaga yan.
Ano?
Yun, yun yung pangalan lang.
Oo.
Tapos sinabi ko, prito kayo lang ako pa.
Hindi pinasok ng kutsara.
Ako yan.
Oh.
Hindi ko ito, hindi na ko pa. Ano ito, hanapon.
Ay, ito.
Hanapon tayo, ito, dati itong prito, hindi lang mo, banan, ihaw.
Hindi, hindi ang tapat ng mga liga.
Wala lang. Kasi wala laluto. Bali ko. Inay, pagdugtad sa niya, Papa. Eh, dahil lang. Ito niya, tata.
Pero sigurado yan mamaya. Tingnan mo lang. Sunod-sunod naman nila yan. Pag nabusog kasi yan, tigil sila. Kaya pag mamaya-maya yan konti. Wala nang tigil naman yung kuha ng kuha.
Lalo na, mga taba.
Hanggang mamayang gabi, maghanap na yun. Meron pa pansit.
Kuya, pag-stop na niya, kain ka na.
Saka na yan sila maghanap ng pansit. Pag ubos na, wala na eh. Gustong gusto na kumain ulit.
Sabuhan ka talaga din niya.
Naubos din sa wakas yung bahaw. Walang natira.
Ano ko?
Ah, surrender ka na rin. <laughs> Ang sarap sa una. Parang gusto mong kaya pang bungog. Pero pag nabusog ka na, hinto ka lang. Pero mamaya-maya yan, sigurado. Bakbak na naman. Yan ang pansit eh. Pero kung sa tiyan yan na taba ay, ewan ko lang makakain ka yan. Pag maskara kasi hindi gaano mataba. Tama ang man, umay.
Ayaw.
Baya naman.
Wala na dun.
Hmm?
Adi na yung taba.
Takipan na natin. Yung takip natin to. Hindi naman yung kutsara mo dyan.
Oh, basan.
Gagamitin yung taon niya.
Ang gagawin para magbaran.
Ay, thank you Lord. Sa biyaya. Busog kami na busog.
Ano man
Madami pa. Halos di nga nakalahati natin nabawas ah. Kanin, konti lang nabawas dahil yung pansit nakakabusog. Thank you sa biyaya.